Huwag na huwag mong subukan kaibiganin ulit yung taong sumira sa'yo. Yung taong sa sa'yo. Yung taong nagsabi ng masama laban sa'yo o yung mga taong para lang maging mabamo sila sa iba. Tapos ikaw, na kaibigan nila, pinabaho nila. At madalas mangyari ito doon sa mga taong patas na lumalaban. Kaya kung isa pa sa mga nakadanas ng ganito, yung pagkatapos mong parisamahan at pitrato ng ayos, gagawan ka pa ng kwento. Huwag na huwag mo silang kakaibiganin ulit. Marami pang tao dyan na pwede mong makasama. Yung tao na magiging masaya kasama ka. Yung mga tao na sasabayan ka sa tabumpay, hindi hihilahin pababa. Bagkos, Ipupush ka pa, paitas. At tandaan mo, ang ahas, nagpapalit lang yan ang balat para maging mas malaking ahas. Pero, kahit ilang beses pa yan magpalit ng balat niyan, ahas pa rin yan. Real talk lang yan.